Everyone, welcome to my YouTube channel. Yung topic ko is, gusto mo bang malaman kung mahal ka talaga ng iyong boyfriend o asawa? Narito ang ilang senyales na totoong minamahal ka ng isang lalaki. Number 1, syempre nag-e-effort siya. Ang lalaki ay likas na tamad gumawa ng hakbang para pakiligin ang babae kapag nakuha na nila ang tamis na oo. Kaya kung si partner ay todo effort pa rin sa'yo, simula nang sinagot mo siya hanggang sa kasalukuyang magalak ka. Dahil kung hindi ka niyan mahal, wala yang pakialam kahit anniversary nyo o birthday mo. Number 2, nirerespeto ka. Ang respeto ay isa sa pinakamatibay na pundasyon para magtagal ang isang relasyon. Kung mahal ka ng lalaki, irerespeto niya ang lahat ng desisyon mo. Igagalang ka niya sa lahat ng bagay. Hindi ka niya pipilitin sa isang bagay na hindi mo kayang ibigay. May mga lalaki na kapag tinanggihan ng babae na ibigay ang bataan, dito ay magagalit sa girlfriend na paghahamon ng panang break. Kaya ikaw naman, si tanga, bibigay bitag niya. Hindi ka niya nirerespeto sa puntong yan. Kaya mag-isip-isip ka na kung ipagpapatuloy mo pa bang makipagrelasyon sa kanya. Number 3, agad kang ipapakilala sa pamilya niya. Kung mahal ka ng isang lalaki, hindi yan mag-aatubili na ipakilala ka sa pamilya niya, lalo na sa parents niya. Hindi siya magdadalawang isip isama ka sa bahay nila. Ibig sabihin lang yan, gusto niyang pasukin ang mundo niya. Gusto mong pasukin yung mundo niya. Gusto niyang ipahiwatig sa'yo na darating ang araw ay magiging isa ka na rin sa pamilya pamilyang kanyang kinabibilangan. Number 4, pinoprotektahan ka. Makikita mo at mararamdaman ang pagmamahal ng isang lalaki pag handa ka niyang protektahan at ipagtanggol sa anumang pagkakataon. Hindi siya papayag na may manakit sa'yo. Kung against sa'yo ang pamilya niya at inaaway ka ng mga ito, asahan mo sa iyo siya papanig, pagtatanggol ka niya kahit na ang kapalit ay maging kaaway na niya ang sarili niyang pamilya. Number 5, ikaw yung priority niya kahit na busy siya sa trabaho o nasa isang sa kasiyahan, hindi yan mawawala ng oras na i-text ka man lang o tawagan. Gagawa at gagawa din niya ng paraan makasama ka lang, palagi siyang may oras sa'yo kahit anong mangyari. Hindi ka rin niya hayaang maghintay ng update kung ano ba talaga ang nangyayari sa kanya. Siya mismo ang mag-a-update sa'yo na kusa dahil ayaw niyang mag-alala ka sa kanya at magalit. Number 6, mapagpakumbaba. Kung mahal ka ng isang lalaki, kakalimutan niya ang pride niya para sa'yo. Mahal ka sa kanya, ay hindi lilipas ang magdamag na hindi yan magsasorry kapag may kaunting kayong tampuhan. Number 7, he is ready to sacrifice for you. Hindi makasarili. Basta sa ikaliligaya mo, willing siyang isacrifice ang pansarili niyang kaligayahan. Maging sa trabaho, ay absent pa yan. Masamahan ka lang. Walang halaga din ang panunokso ng barkada sa kanya. Takot siya sa'yo. Dahil ang mahalaga, ikaw, hindi ang sasabihin ng iba. Pero pag ganito ang lalaki sa'yo, huwag mo na sanang abusuhin ang kabaitan niya. Best give. Give and take din naman kayo. Number 8, supportive. Suportado ka niya sa lahat ng ginagawa mo. Siya yung number na sumusuport. 1 ha, supporter at tagapagpalakpak mo. Kapag may nag-achieve ka sa isang bagay, in-encourage ka rin niya na iangat ang sarili mo. Hindi ka niya para i-down, pahina ang loob. Hindi ka kayang gawin ang isang bagay bagkus palalakasin niya ang loob mo.
Number 9, kasama ka sa future niya. Ito na yata ang pinakamasarap marinig na sabihin ng isang lalaking magalak ka kapag isinasama ka niya sa plano niya. Sabihin lang niya, nakikita na niya ang future niya na magkasama kayo, bubuo ng isang pamilya. Number 10, kabisado niya ang lahat sa'yo. Likas sa mga lalaki ang makakalimutin. Isang hindi interesting na bagay pero nagtataka ka niya na laging lang dahil lang ng tungkol sa'yo. Ultimo walang isang sayo-sayo mong kwento ay tandang-tanda niya. At talagang buhay mo ay memories din yan. Mahalaga ka sa kanya eh. Besh. Lagi ka niyang pinagmamalaki. Tayong mga babae, likas na mahilig kwento sa kakilala natin tungkol sa mga partner. Kahit na kakasabi mo lang kahapon tungkol sa jowa mo, ay kukwento mo na mo sa parehong tao din. Kapag ang lalaki ay ganyan din na proud na proud ka ikwento at pagmalaki sa mga kakilala niya. Matutuwa siya. Matutuwa ka. Hindi ka kasi niya ikinahihiya pero magkaiba yan sa kiss and tell ng lalaki. Kapag pag kiss and tell ang lalaki, aba, iba na yan. Yan yung mga lalaki na ultimong private niya ginagawa ng pinobroadcast niya sa barkada. Hindi yan love, pagyayabang yan at kawalan ng respeto sa partner nila. Number 12, he comforts you kapag may problema ka o kaya malungkot ka. Rescue agad siya para maibsan ang kalungkutan mo. Hindi kaya kanya hayaan na harapin mo mag-isa ang mga pinagdadaanan mo. Number 13, hindi ka sinasaktan. Nasasaktan ka ng isang lalaki emotionally, verbally, physically. Ang ibig sabihin lang yan ay hindi ka niya mahal at nire-respeto. Ang lalaking mahal ka ay mahaba ang pisi kahit na inis na inis na yan sa'yo. Hindi ka niya magagawang saktan, hindi niyan sasabayan ang galit mo. Oo, pwedeng lumayo muna yan para mag-cool down. Sa paraang iyon, walang nasakitang mangyayari. Mahal ka kasi niya kaya nakakaya niya labanan ang bugso ng damdamin niya. Number 14, gusto niya ay palagi kang kasama. Ang lalaki kapag nagmamahal ng totoo, gusto ng mga yan ay palagi kang kasama. Ang mahal nila.
Hindi yan makakatiis na hindi ka dalawin sa bahay niyo pagkatapos ng trabaho. Ikaw lagi kasi ang nagbibigay ng kumpleto sa araw niya. Sa'yo, siya humuhugot ang enerhiya at sigla. Number 15, your happiness is his happiness. Kahit ano pang bagay na alam niyang makakapagpasaya sa'yo ay masaya na rin siya. Kahit hindi niya maunawaan kung bakit ang bagay na yon ay nagbibigay kasiyahan sa'yo, susuportahan ka pa rin niya. Number 16, tanggap niya ang lahat sa'yo. Kahit na single mother ka, kahit na ano pang nakaraan mo, tatanggap ka niya. Hindi mahalaga sa kanya ang nakaraan mo. Ang mahalaga ay mahal niyo ang isa't isa. Ito na yata ang pinakadakila at kantig sa puso na uri ng pag-ibig. Number 17, mahal niya ang mahal mo. Mahal niya ang pamilya mo at mga kaibigan. Maging ang anak mo sa nakaraang relasyon ay mahal niya. Mahalaga na wala kayong anumang maging problema ng partner mo pagdating sa mga taong nakapaligid sa'yo. Number 18, binabahagi niya ang past niya. Tapat siya sa'yo. Mahal ka na isang lalaki, open book siya sa'yo. Ay hindi ka mangangamba at napraning na baka may tinatago siyang nakaraan sa'yo. Mga lalaking kaya kasi na hindi kinukwento ang past nila, kaya pati ikaw ay napapasearch sa internet dahil pakiramdam mo ay madami ka pang gustong malaman sa kanya. Number 19, sasamahan ka niya sa hirap at ginhawa. Mahal ka ng isang lalaki kung kahit sa pinakamahirap ng buhay mo ay handa ka niyang samahan at damayan. May mga lalaki kasi kayaan mo lang maasahan. Madaming mga lalaki mo. Tapos magpaligaya at buntisin ang isang babae, mawawala na. Parang bula, di ba? Number 20, hindi siya nagpapatukso. Faithful siya sa'yo. Kahit gaano kaganda ang nakapaligid sa kanya, hanggang tingin lang siya. Kahit akitin pa siya ng sinong mga babae, hindi yan papatol sa matutukso dahil ikaw lang ay sapat sa kanya. Number 21, hindi siya takot magpakita ng kahinaan. Mapakadaling lalang sa lalaki ay nagpapakita ng kahinaan sa sino man. Kahit nasasaktan na ang mayan ay hindi, hindi mo sila makikita na iiyak. Pero dahil ikaw ang lakas, kahinaan at mahal niya, iiyak yan dahil sa'yo. Number 22, he compliments you. Mahal ka niyan kapag palagi ka niyang pinupuri.
Makita ka lang niya bago bihis o nagpulbos ka na konti, asahan mo pa rin kanyan sa halip na pintasan. Number 3, mapagpatawad. May mga lalaki na nagkamali ka lang ng isang beses ay hindi ka patawad. Pero dahil mahal ka niya, napakadali sa kanya ang magpatawad. Mas mangibabaw sa kanya ang pagmamahal kaysa galit. Mas piliin niyang panatilihin sa kanya kaysa mawala ng tuluyan. Pero huwag namang abuso, besh. Ang isang pagkakamali ay tuldukan na at huwag nang uulitin pa. Number 24, he always says, "I love you." Hindi lilipas ang araw na hindi ka niya sasabihan na mahal ka niya, mapa in person man o text. Gusto niyang ipadama sa'yo palagi kung gaano ka niya kamahal. Pero syempre, may dalang gayuma, may salita na yan. Madaming gogoyo dyan, kaya kapag sinabihan ka ng isang lalaki na mahal ka niya, pagbasihan mo rin ang mga ginagawa niya na nagaya ng senyales ng mga na nasa listahan. Number 25, may tiwala sa'yo. Ang tiwala ay isa rin sa nagpapatibay sa pundasyon ng isang relasyon. Ang lalaki nagmamahal ng malaki ang tiwala sa minamahal nila at ultimo private life niya ay sekreto ay sasabihin niya sa'yo kahit pagaano ito kasensitibo. Pero syempre dapat ay ganon ka din sa kanya. Ikaw, paano ipinaparamdam sa'yo ng mahal mo ang pagmamahal niya sa'yo? Gagawa ba niya sa'yo ang mga nabanggit na ito? Ibigay mo na.